House, kahanap, kahanap.
Extract like, like, I'm scared.
Wala, malili wala na talagang mi maliit. Ito lang yung ano nila. Tanong mo dun sa ano, dun sa kung naka-green. Ito, ang lalaki ng Nutella nila, oh.
You have mini, mini Nutella?
Nutella?
Mini, mini.
Mini? Small, small. Wala daw.
Psst, ba yan?
Wale! Oh, wag na tayo mag-aksaya ng panahon. Labas. Labas na. Walang mini Nutella sa greenhouse. Next. Saka.
Akin na na nga, parang isang
<laughs>
Ay, kunin ko na naman sa'yo.
Oh, Giftland dito. Eh, parang kung wala doon, di wala din dyan.
Ay, meron ba yung isa? Ay, narahan pa dun.
Red tag naman. Ay, sa red tag ba papasok ka pa? Wala naman dyan masyado. Puro damit yan.
Dami ko papasukan natin dyan.
Ah, oo, damit pala.
Ano dyan? Ang damitan dyan.
Sayang, di ko dinala yung ano ko. Di mo dinala sa. Walmart naman, guys.
Ano dyan? Naman niya Nutella. Hindi, hindi.
Hmm, wala din silang mini. Sayang yun. Walmart. Saan naman tayo? Napunta na natin yung Giftland dun sa ano ah.
Doon, pero dito hindi.
Giftland naman. Check, check. Bibili ka ba ng ano? Check ka sa red, red tag? Ang galing na ito, open twenty-four hours. Open twenty-four hours na sila oh. Giftland, open twenty-four hours.
Parang, ayan lang yung mga ano nila, chocolate. Tanong natin. Excuse me, you have mini Nutella? Nothing here? Wala daw, te. Nothing, they said. Na. Wala din sa Giftland. Giftland. Ayan lang yung mga chocolate nila, oh. Dami lang chocolate. Ano mo, may mini.
Mm. Excuse me, there is a mini Nutella here.
You have mini Nutella?
Mini Nutella. Mini, mini.
Mini. Sa Gift Tower naman kami, guys. Magche-check kung may Nutella. Mini Nutella ni Chaine Maris. Last na to. Pag wala pa, uwian na.
Baha.
Ah, may Giftland pa rin pala, oh. Giftland. Ayun, oh. May Giftland din dun sa where, ano eh. Dito muna tayo sa Gift Tower. Hmm, sa Gift Tower.
Puro mga ano yata, damitan niya.
Gamitan nga. Ito lang yata yung Nutella nila.
Dalawa, pangatlo na to, tapos pang-apat na lang.
Last na yung Giftland, uwian na. Wala Nutella dito.
Mm. Mm.
Ay, nako, kakahanap ng Nutella kung saan saan na kami nagpunta. Sa gift collection, sa day to day. Nasaan ba yung day to day?
Ngayon, sa Gift Tower naman.
Ngayon, pupunta naman kaming Gift Tower, Gifts Tower. Hahanap ng Nutella ni Chaine Maris. Walang Nutella sa Gift Tower, Giftland. Parang pareho lang, no? Naubos agad. Sana pala bumili ka na kasi. Paano-ano ka pa eh. Ba't ba yung nag-aalinlangan ka? <laughs>
Mabigat. Mabigat.
Sana sinabi mo na eh. Ako nang buhat. <laughs> Gustong gusto mo pala yung mini Nutella.
Sabi ko madami pa rin.
Ito na, puro naman ano dito eh. Kunti lang yung ano. Giftland, guys. Wala talaga si Nutella. Kaya kakain na lang ang dalawang inday. <laughs> Nagutom sa kakahanap ng Nutella ni Chaine. Chaine! Ang lakas mo! Ikaw lang sa kalam. Nag-ikot-ikot kami sa Abu Dhabi, Giftland. Saan pa ba yun? Sa Greenhouse, Walmart,
At saka sa down down.
sa Down Down, Day to Day,
Dami-dami ko nakitang gano'n.
Walmart. For the last time.
Eight, ten, eto.
Eto na ang Nutella mo, Chaine.
Oh, yan.
<laughs>
Yeah, sabi sa'yo, nasa Lulu, minemas ka.
four forty isa.
Oh, halika na. Uwi na tayo. two, four, six, eight, ten.
Ayan na.
Oo. Eto na, eto na. O, yan na. Sampu yan.
Sa wakas, sa Lulu lang pala.
<laughs>
Sa dami ng pinuntahan, dito lang pala.
Naalala ko. Kunin mo na yung ano natin. Kita tayo. Ayan ang Lulu.
Makita. Hindi makita yung Lulu. Para na rin ako si ano ah. Sabi rin ng mata ko. Sa Lulu lang pala siya makikita.
Hindi makita ang Lulu.
Yung, yung Nutella ni Chaine Maris. Bakit hindi makita si Lulu? Lulu, Lulu.
Bayaran niya yung pamasahe. Or, di ba yata dinaanan niya rin eh. Wala akong matandaan.
Is it close to um, um Canadian Medical Center?
Yeah, Canadian Medical Center. You know it?
Yeah. Is that where you are going to? That side. I know Canadian Medical Center. Is that that side?
Okay, if you know it, we know where we go. Okay.
Oo, ito na nga. Ayan na yun.
But you don't have the location of the place you are.
Okay, just straight.
Ginabi na kami. Oh, ayan yung palengke, oh. Palengke. Ah, ito yung Alwada na eh, oh. Ayan na yung Alwada.
Straight lang nga siya. Imagine.
Oh. Yun pala yun, Canadian Medical Hospital. Ay, tinug tinag ilang beses na tayo naka ano nun, tapal-tapal ng <laughs> gabi na po, mga inday.
Tignan mo yung nasa labas, yung sa ano naman, buhay pa, di ba?
Oo, makapal kasi yun eh. Kaso ano na rin siya, nakikita na rin yung loob.
Dapat ganun lang. Oo.
Oo, nung inayos ko kanina, see-through na rin eh. Konti na lang yun, mahihiwa na, mabilis. Buti ka mo, hindi yun naanuhan ng ano, mga bola-bola. Tsaka yun doon kasi natutusok ng ano, upuan eh.
Tsaka hinihila ng ano, nagla
Ay, anak, kami dalawa.
naglalaro sila. Magtina nga ako. May black ka ba?
Wala, ano-ano lang, yung binili ko na ano,
Brown?
yung sabi mo na ano, ayun nga, yung Canadian.
This is the Canadian Medical Center.
Yeah, straight.
Yeah, straight. Straight. Canadian pala yung sabi ko. Di ba sabi ko sa'yo, may
Oo nga. Sabi ko, ano ba ang Canadian? Oh, hindi pala yung Canadian Medical Center Hospital. This for you, Abudi. And this for you, Samadengdeng. Hindi naman, hindi naman.
dapat dito kita.
Oy, ang ganda ng ano.
Hindi makita.
Ang ganda ng, ano nga yun? Sky. December two, National Day dito, di ba?
Dito.
Oo. Oh, fifty-four na nga eh, oh. Dati, oh my God, di ko na. Zayed International Airport. This is the new, yeah? Doon tayo sa new.
New airport.
Arrival rental ito.